Hello mga idol! Nakoy tips para sa mga gusto mawala ang mga anghit sa ilok. Yan. Na-discover na ko ni siya mga idol nung time na nagka-allergic akong ilok. Mo ni siya ako ni siyang gigamit. Tapos baho jud ko kay ilok sa una mga idol. As in, sobrang baho. Pila lang ka oras manimaho na. Grabe, di, di mas masimhutan ako, baho gyud siya. <laughs> Tapos kani gat gatawas-tawas ko mga idol, ana idol ta gatawas-tawas ko galim kalamansi. Dati mga idol, layo pa kaayo ko idol, mga idol, akong ilok nangalisbo na. <laughs> Charot. <laughs> Ana, tinuod na siya idol. Mga idol, tinuod yun na siya as in. Bata pa ko, layo pa nangalisbo na jud akong ilok. Tapos magbutang na kong tawas, lim- limon, kalamansi ako na siya isagol. So nawala-wala na siya, nawala-wala ang baho mga idol, mga lods. Tapos karon mga lods, na ako'y tips para mas mabisa. Tapos mga idol, nung na-discover ko to, nung time nagka-allergic ako mga idol, kung makikita, makita, makikita nyo mga lods, ayan, may mga peklat pa siya, ayan, naa pa siya peklat kung makita nyo, na pati dito, naabot yun na siya diri, na, naka, napunta pa talaga dito, ayan. Ayun, mga peklat nag-itim-itim. Kayon, kasi yun nga, nag-allergic ako. Tapos ginamit ko yun mga lods, yung pang-allergic. Tapos doon ko na-discover na yun, effect. Kahit, kahit two days mga idol kayong hindi maligo, hindi mangangamoy ang inyong mga kili-kili. Try nyo mga idol. Effective siya mga idol. Ayun, try nyo yung <laughs> Bioderm. Baliktad. Tama ba? Yan. Bioderm Ointment. Ayan. Bioderm Ointment lang mga idol. Try nyo. Thank you for watching.